Guys, uwi na lang. May banggaan pa. Ah, dito to sa ano to? Molino three. Ano ba binangga?
Arig, arig ano lang yata ako.
Motor? O, sumimplang lang. Sumimplang lang siya.
Siguro. Basag yung ano ah. Signal light ah. Sumimplang nga lang.
Ay, enforcer? Hindi.
Hindi.
Ayan, sumimplang. Yan ang kaganapan <laughs> siya yun. Pauwi na kami. Ah, antala ng konti. Ang mga motorista.
Guys.
Ah, ano ta?
Pauwi na lang kami. May naabutan pa kaming disgrasya.
Ano ba yan? Tawag doon? Kamuting driver?
Kamote. Ano ko kamote sa gabi, sa ano lang eh.
Ah, aksidente lang.
Sa tag-ulan lang nalabas eh. Kahit pala hapon meron.
Hmm. Pauwi na kami. Oh, Molino Road.
Ha?
Molino three.
Oo, Cavite.
Uh, uh, pa lang ang traffic na.
Tukod na. Okay.
Ay, nakalimutan ko.
<laughs>
Oh, muntik nang dumiretso.
Hmm.
Ayan, oh. Okay, boy.
Yeah, para sa linggo na lang ulit tayo magkita-kita. Bye-bye guys. Tapos na ang aming biyahe.
Okay.
Sa linggo na lang ulit.
Sige, sige.
Sige, ingat.
Alright. Ayan, aking monitor, bumaba na. Maluwag naman pala. Ayan. Dito lang naman naiipon to. Yung sa paanan bago umakyat ng flyover ng S M. Iyan. Dito tayo. Iyan. Ano oras na ba? Alas sais. Alas sais na. Tayo sa Camella. Nako. Patungan ko. Camellia. Ano to? Three.